Oh, Bangsamoro. Sa bawat gising ng umaga, lahat tayo'y may halaga. May tinig, may pangarap, karapatang Bangsamoro. Kahit saan ka nanggaling, anong kulay, anong awitin, ikaw ay Bangsamoro, may kawagib. Kawagib mo, kawagib ko, tayong lahat ay may karapatan. Kawagib mo, kawagib ko, walang mataas, walang mababa, pero nakapalibot ng mga abusado. Oh, kawagib ko.
Na ang bawat isa sa atin ay may papel, may responsibilidad pagdating sa tinatawag nating human rights o ang kawagib. Ang pagtataguyod dito ay responsibilidad po ng hindi lamang ng Bangsamoro Human Rights Commission, kundi ang bawat isa po sa atin ay mayroong kailangan isakatuparan, itaguyod.
Moro may kawagib. Kawagib mo, kawagib ko, tayong lahat ay may karapatan. Kawagib mo.
Ito pong tinatawag nating human rights is a shared responsibilities. Hindi lamang po si B H R C ang dapat na nagtataguyod, dapat na nagsusulong, kundi ang bawat isa po sa atin.
Uh, akin pong inaanyayahan ang mga Bangsamoro people, ang constituent ng Bangsamoro uh, Autonomous Region to join and support the activities of the Bangsamoro Human Rights Commission. Itong celebration ho natin is a service-oriented, no? Binababa ho natin ang serbisyo sa tao.
Kawagib mo, kawagib ko, tayong lahat ay may karapatan. Kawagib mo, kawagib ko, walang mataas, walang mababa, pero nakapalibot ang mga abusado. Oh, kawagib ko, oh, oh, kawagib ko. Kawagib mo, kawagib ko, Bangsamoro.